Hello guys, welcome to my channel. Ang video natin ngayon ay kung paano magwiring ng line-to-line connection sa dalawang ilaw at i-control ng single pole switch. Ang circuit breaker natin 15 amperes, ang wire 2.0. Galing breaker ang line 2, dito natin i-connect sa dalawang line 2 ng receptacle. Ito at saka ito. Ang line 1 naman galing breaker, dito natin i-connect sa switch. Itong walang tagging, ito ang gawin nating supply ng switch. Ang dulo nito, dito na natin i-connect sa single pole switch. Ito yung switch natin, dito natin yan i-connect. Itong may tagging na isa, ito yung magiging return ng switch. Dito yan. Ang dulo nito, dito na natin i-connect sa dalawang line 1 ng receptacle. Ito at saka ito. Ulitin natin, galing breaker ang line 2, dito yan pumasok sa line 2 ng dalawang receptacle. Dito yan nakakonect sa inner part. Ang line 1 naman galing breaker, ito, pumasok yan dito sa switch. Ito yung supply niya. Paglabas dito, ito na yung return ng switch. Ito yan. Pumasok yan dito sa line 1 ng dalawang receptacle. Dito. Itong line 1 na galing dito sa switch, dito yan nakakonect sa threaded part. Para pag naka-off ang switch, walang power dito sa threaded part. Safe tayo magpalit ng bulb. I-on natin ang circuit breaker. I-on natin ang switch.
So ganun lang kung paano magwiring ng line to line connection sa dalawang ilaw at i-control ng single pole switch.